Ayan. Magluto na tayo ng hapunan. Magpaksiw tayo ng isda at saka prito. Magpaksiw tayo ng isda at saka mag prito.
Naka-live ka na naman.
Mm-mm. Ipaksiw ko na lang kaya lahat ng isda para makaulam din yung mga aso, no?
Hindi.
No?
Hindi ko masyado.
Paksiw ko na lang kasi may aso, may pusa.
Ba't yung luwa?
O iluluwa niya yan pag hindi mo maayos ng lagay.
Bihis ako ah. Wow, nice ka.
So yun guys, magluto tayo ng hapunan. Magpaksiw tayo ngayon ng isda. Bumili tayo ng isda sa Bumili tayo ng isda sa San Isidro. Ayan.